Hello mga kasimple, welcome back to my channel. Ayan, nakikita nyo ang mga donuts. Ang sasarap ng mga donuts na yan mga kasimple. So nandyan tayo sa Krispy Kreme. Bumibili tayo ngayon ng ating pasalubong dun sa pupuntahan natin na farm. So dumaan muna kami dito sa store ng Krispy Kreme na malapit dito sa aming area. At nakita nyo mga kasimple kung paano po ang ginagawa nila. So ayan, nakakatakam mga kasimple. Nandiyan kami ay natatakam na kami sa mga masasarap na flavors ng kanilang mga donuts. So ayan mga kasimple, after namin dito sa Krispy Kreme ay dumiretso na rin kami dun sa pupuntahan naming farm. Mga 1.5 hour away din from Edmonton.
Girl, gusto mo talbos ng kalabasa?
Lamig.
Oo naman.
It's a cowboy.
Yeah, we have a cowboy here. <laughs>
You know the story about the cowboy and the Indian, what's it? The native. We always watch the Western, West Wild Wild West.
Wow, kalabasa pala ito, oh.
It's a
Oh yeah.
Ayan.
cowboy.
We're here at the farm.
Oh yeah.
The real Indian, not Indian from Pakistan.
Wow.
Wala namang bunga.
Yeah, I know you mean.
Wala. Bulaklak lang.
I didn't know what a
Ayun, mami.
Meron?
indigenous they call them now, right?
Ay, oo. Maliliit pa kasi eh. Saan? Ay, oo, meron na.
Kunin na natin to. <laughs> This one?
May bunga na.
This one okay?
Yeah, as long as it's big enough.
I will pick it.
There's some big ones here.
Huh?
May malaki dito.
May mas malaki daw.
How big is that one? Oh, he's still too little.
Okay. This one?
Yeah, little.
There's a, ano?
Ito yung mga, pwedeng kunin yung
There's some bigger ones over here.
Okay.
Ito yung flower. Ano?
Meron?
But that one is okay.
Maliit pa yon.
Maliit pa.
Ah, this one, oh.
Kulay green pa nga eh.
Pwede ba yung talbos kainin?
Oo.
Babalatan.
That's a pretty nice one.
Okay. How about the flower?
Oh, how did you kinat mo na agad?
I'll get the mail.
Take them.
Wow, may I see? Patingin nga, sis.
Ito, oh, mga ganito.
Ganito.
Flower.
Patingin nga ng kalabasa mo.
Make it
Put that in your hair.
Malalaki?
vegetable.
Well, you put the flower in your hair or what?
Wow! Wow! This is a big one. <laughs> This is big. Oh.
Kinukuha ko nga para
Ang galing.
I don't like that.
Oh, ayaw mo na dumami.
Ay, ito pa.
This one, the flower?
Oh, yeah, horrible.
Wow, ito pa oh.
Ay, hindi sila tataba.
I don't like those.
It's like a sweet potato. I haven't tried before.
Yeah.
I've tried lots, yeah. I like sweet potato.
Ang ganda naman.
I did. Ate lots of it before I
Lutuin natin tas.
Ayan na oh, ayan na yung baka oh.
Gata.
Oh, ilagay ko yan sa baka, Bel.
Gata, gata.
Well, we got potatoes or peas are growing crazy to the end of the cows.
Ah, balat. May balat dyan. Akala ko may Akin na, ilagay ko sa baka.
Hey, see? Hey, Chad. I wanted to show these guys grain.
Yeah.
Yeah, come over and look at what the cows are eating.
Tara, dali, Green.
Abel.
Let's go, kuya.
Come over and look at the big one has
Ba't ibabalik? Oh.
Meron pag isa pa.
<laughs>
Are you doing reels?
Hindi naman.
Ako nagre-reel.
Nagvi-video-video lang. Oh.
Yeah, and we roll that.
Wheat or same like rice as well.
Yeah.
I mean, probably don't taste like it.
Here.
You have taste?
Ay, ito pala yung kinakain ng ano, no? Ito, ganito, oh.
Oh, this is babang.
Ha?
<laughs> This is babang.
Like wheat.
Okay.
<laughs> In the Philippines, right?
Anong tawag dyan?
This is like rice, no?
This is whole grain,
Oh.
Oh.
No, it's been squashed.
Tastes like a sunflower seed.
but it's not frozen.
Yeah.
It's not processed.
Sunflower?
No.
It's okay, oh.
Yeah, it's not processed.
You can eat it.
It's still in raw.
Yeah.
Oh. But it's already dry, ah?
Mm-hmm.
There's a big horse ranch down
Kailan ka babalik to, Golda?
They require a lot of
Wow, ang daming kalabasa.
Well, like a dog.
Ay, may isa pa dun, oh.
Saan?
Kasi ano,
Yeah, that's
Ay, ayun, ang laki.
Laswa. Maganda sa laswa yan, Golda.
Laswa. Oo.
Yeah.
You're
Yan ang
Ilan lang?
<laughs> He will pick berry.
national. Okay.
Wow.
Yeah, let's go pick berries.
yeah, there.
Yung tumubo dito.
Mm. Ayan ay, ang dami.
Mabait yan, oh. Sa ko yung isa na ano, ha?
Tutubo dito sa yote. Da. Da.
Ba yun eh, oh.
Tutubo dito sa yote.
Ate, kunin mo yung ano bayong natin.
Sis Malu.
Yung bayong mo.
Yung bayong mo daw. <laughs> Ang dami. <laughs> Ayan, nandito kami sa farm.
Bayong.
Ang sarap. Ang lamig nga lang. Malakas yung ano, hangin. Pero maganda yung araw. Maganda yung weather.
Wala kasi tayo
Malamig-lamig nga lang.
Ah, dala.
Wow, ito yung may-ari ng farm. Ayan.
Ay, pwede ba kayo mag-stop?
Ayan, ang ganda naman.
Ang ganda dito. Yan, marami siyang gulay. Ay, may beets din pala. Ayan, oh. Eto, lettuce. Ay, ang ganito pala yung lettuce, no?
Camping?
Ganyan pala yung lettuce, oh.
Yeah.
We have our time.
Ayan, eto, mga lettuce.
I bet.
Wow, this is good.
It's cold out here today. It usually isn't this cold.
Wow, ang dami na niyan.
Got some coyote here, so I don't think you're
Punong-puno na.
Lots of coyote.
gonna like to sleep in the tent.
And you might get the old stinker in there with you too, the skunk.
Yung parang
Awe.
<laughs>
Ate, oh. Wow.
Tama na. Wow, that's lots.
Yan tita nung pickle bill. Itong lalaki oh.
Ay, ang lalaki.
Hindi niya kinukuha.
Kunin niyo lahat, kunin niyo lahat.
Kunin niyo na lahat.
Ang tataba.
Yung para sa puna.
Ako lahat, akong laging nagpipick.
Ano para sa poon? <laughs>
Pinipickle ko.
Ay, ng anak niya.
Ang lalaki, no?
Tinanim niya?
Kami
Magulang na to.
Tama-tama, hindi na ako bili ng beer sa Superstore eh.
That's the road dollar.
Mm.
Dito pala ako makaka...
<laughs>
Sarap to sa nilaga.
Nilaga. Pansit.
Diba?
Ba't di ka na naglagay ng pansit?
Pansit. Nilagyan ko niyan kaso ano.
Ang nilagyan mo ba? Hindi ko napansin.
Oh,
Naglagay, girl, yung ano, naglagay tayo ng ano, kamatis.
They have the little seeds a lot, I think.
Masarap yan sa nilaga.
Oo nga.
Yeah, sarap nito.
Imagine mo, fresh talaga, no?
For the
Ito pa, Bel, oh.
Lettuce, Bel, gusto mo?
can even hold.
Oh.
Sure.
Kaso matanda na.
Sure.
Ay, lettuce, ayun.
Yeah. Bob and house.
Kuha tayo madami.
Yung wala na.
Marami tayo.
Wala yung ano,
Yung
Like an underground
raspberry, yung raspberry sa
Hindi ka nag-uwi sa inyo to,
house.
Yung raspberry daw.
guard?
oh, raspberry wala na.
Hindi ko alam.
Wala na.
Wala nang
Pupunta pa. Ah,
Wala na. Pinunta namin.
raspberry.
wala na daw?
Wala.
Oh, saan ba banda?
Ito pa ito. Ano? Oo.
Starting to get a little bitter, but
This is the heart.
yeah. See?
The heart? Oh, that's the heart?
All the horses.
Hey, I don't know. Lots of horse, huh?
It's still yours?
They all got babies too.
It's all yours?
No, the neighbors.
Oh. Okay.
What's that?
Horses.
Oh, okay.
Doon. Yan. Ang lawak ng farm nila.
Oh, all of the
Yan, this is nice place. Ang ganda.
she had pickling them.
I can pick this.
Up here.
I will pick two. I will bring.
There's a whole other patch of them back there.
You're gonna bring home.
Yeah.
No, we picked all that. Well, there was.
Kasi ito, Makati yung ano, yung kalabasa.
We picked all that and fed the plants to the cows.
Oo.
Ah.
Oh, they like those grapes, eh? You love those?
Yeah, they'll eat that.
Wow.
They like peas.
Isang bag na yung gulay.
They'll eat potatoes.
Masarap naman dito, no?
Not a lot of people.
Yeah.
I can pet the little one.
Oh, you don't see them.
I get scared when there's lots of people.
Para tayo nasa Baguio.
Kaya nga eh.
No.
The roots.
Yung ito, girl, tapos hatiin na lang natin.
Yeah, but don't really like roots, eh?
Sige, lagay mo dyan. Dadala ako si Pam, bigyan.
Sabi niya, saan ka pupunta lagi? Hindi na kita makita.
Sabi niya.
Tapos nakita niya ko, sabi niya, ang itim-itim mo na.
<laughs>
Sabi ko, wala ka bang magandang sabihin sa akin? Hindi na ako magpapakita sa iyo.
Di bali ka mo, masaya ako ka mo.
Kaya nga
Oo nga.
At least masaya ka dito, girl, di ba?
sabi ko sa kanya, oo, tatanim.
Oo.
Yeah, I think.
Itong gusto kong buhay, ayoko yung
Yeah, parang si ano, si Marites.
gala.
Gala. Yung kaibigan ni, ano, ni si Tess, di ba?
Oo, si Tess, di ba?
May farm.
Mm, yung mga manok.
Ang ganda naman, no?
May farm niya.
Nakuha mo.
You can make that a bomb
May dalaga pa naman tayo dito.
Kaya nga.
May dalaga tayo, nag-ayos pa yan.
<laughs>
<laughs> Nagpaganda pa yan.
Ayos baga ito, tignan.
Kamukha mo ate mo, Bella.
Kamukha ko nga eh.
<laughs>
Mas maganda ba ako?
<laughs>
<laughs> Salbahe.
I hauled a lot of
Bahin.
Salbahe ka.
manure and peat moss and stuff into this
<chuckles>
Gusto mandala ng konti ka mo da.
area.
Oh.
This ain't just
Very healthy yung mga kaming
It's done.
Kaya nga eh.
dalawa nag-araro nito.
Kayo?
Oh.
We ride in the tractor.
Oh my gosh.
Ang galing
Ang
Tapos
naman.
galing naman.
Go check the rest of the farm.
ayan yung kamatis, sinasabi ko sa inyo.
Eh, wala nang ay, may kamatis green pa eh.
Wala, wala. May kamatis.
Huh?
That's enough.
Green pa.
Not I'm not done here.
Overloaded. One more bag.
That's not.
We did not pick the berries.
We did not pick the berries.
That's okay. Wala namang ano.
Sana berries?
Wala.
Wala, wala na, may ano.
Wala na eh.
No, there's no apple.
My hips start.
Kinakain ng ano.
Oh.
You got hip pain when you're standing?
Yeah.
Maybe you need to keep moving. Like,
If I keep moving, it ain't too bad, but if I start
it's okay. If you stand,
Oh
standing
yeah, me too.
yeah.
around,
Mm.
Maybe you got twisted again.
right here.
You can't just when you gonna wanna come in Edmonton?
Every 3 years ako massage therapy.
Massage therapy.
<laughs>
We're going to Edmonton probably
Well, you're here now.
Oh,
tomorrow.
Tingnan mo, oh.
<laughs>
tomorrow you're going?
<laughs>
Yeah, for school closed.
Yeah. First with your dad?
Yeah.
Parang kapatid ko siya kasi
Sure, yeah.
You can do the
I'll give you my address.
I live in South Common.
massage. Yeah.
pag sana ma-meet mo,
Our clinic is in South Common.
You know the
You
hindi ka naman
Costco?
know, beside the Costco.
matatakot kasi nandito ako lagi.
Costco 91st.
Yeah, I don't.
Babalak lang ako ma-meet.
You don't know.
Ipinapalipat niya ako sa
Yeah. Like South Common.
South Common is an outlet.
Kilalanin natin yan para alam Outlet.
Yeah, I've hauled to the Costco there, hauled flowers there,
Nandun sa kabilang.
Nene, hindi mo ba matawag?
Where IKEA? That's where the location.
but I
Siya lang yung kinakausap na.
Yeah. Golden knows that. Have
The what?
she's going home in the morning.
you been to my clinic?
No.
Not yet? No.
I just
No, because your husband needs a correction.
Yeah.
Okay.
You can go there.
So he can go there.
Yeah. Let's go.
After you work one day.
Ano, pwede mo naman.
Ba't matatapos?
Hindi yan
Picturean mo.
We were
nasa stick, kaya ganyan.
Ay, sa yung cellphone ko?
gonna show the
Ito.
Okay. Stop, natakot ako.
Picture mo, parang marami.
Picturean natin.
Ito mo kasi papakita pa rin.
Wash the hands.
What the hell?
Okay, gotta go to the water trough.
So there's a water here.
Here. Over there. Nag-vlog dito, girl. Ay, vlog mo si Golda, girl.
Ito na nga eh.
Ha?
Vlogger to eh.
Ah, vlogger siya, ha?
Pala. Oo. Tractor ka rin.
Oo, yan nga.
Yan yung tractor mo?
Sinakyan namin yan kahapon.
Oh, yan.
Sumisigaw ako.
Oh.
Wala yan. Diyan ka maghina.
Asa ka?
Malinis yan. Iniimnan lang yan.
Dami yung sakyan sa likod, oh.
Walang gripo dito.
Hindi nyo inaayos lahat.
Hindi.
Ang ganda niya.
Dami yung sasakyan dati.
Sa kanya lahat yan? O, da?
May traffic.
Ang galing, no? Ang galing ng business niya.
May girl, next time magdala tayo ng bagoong.
Mayroon akong ginawang bagoong nasa bahay.
Hindi, baka hindi niya magustuhan yun.
Para? Wala niya niya.
Hindi. Para saan na bagoong?
Kasi marami siyang
Okay. Do it farmer style. Washing the cow trough.
I drink out of there all day.
You drink that water?
Yeah, probably.
Mm. Wow.
Para siyang ano, planta.
Laki. Oo, parang it's ano,
Ganito kalaki ang planta dun sa
parang production.
Tapos na,
No,
Ito yung shop niya.
yeah. We're gonna batch it.
Mm.
That one down the back here, we told them what they were
Ang laki, no?
Bodega lang dito, sarili lang.
Mm.
That's my beef supply.
Kung may ganito ka na sana. <laughs>
That's my beef supply.
Ay, ito oh. It's all cow?
That's a half a cow, yep.
Oh!
Wow.
Wow! That's a lot. <laughs> What about that?
There's like, this is all bone.
Oh, the bones. Ito naman mga bones. <laughs> Look.
You like the bulalo?
Yeah, it's like bulalo.
Oh,
Oh, for the bulalo. What do you do for that?
bulalo.
Oh, how do you?
You just <laughs> all
That's for bola?
Yeah.
Everything for the win.
I'll show them the bucking machine.
<laughs>
Tapon kasi nila lahat eh. Oh.
You guys want to try your luck riding the bucking machine?
What's that?
What?
What bucking machine?
You're a bull rider.
<laughs> Oh!
When you're a bull rider. Ano siya, Bel?
You want to
1980.
try?
No, I'm scared.
Oh! Oh, it's like that. <laughs>
Practice, Kuya Orlando.
Anong pangalan?
Oh, eh, magpa-practice.
Anong pangalan daw?
I just don't
Ed.
Hindi, ang pangalan ng ginagawa niya?
know rope.
Bull riding.
Bull riding.
Bull ride? Oh!
Yes.
Oh! Oh, it's like that.
Bill. Practice, yeah.
Oh. Mahirap yun sa hips.
My spine's not good.
Now you know why I'm cranking my hip.
Yeah.
Oh, that's why your hip is broken. <laughs>
<laughs>
Tilt it again.
Yeah, what about you? You have a problem with your back too? No, not yeah.
He's still young. I'm just about 60.
60? You're only 58.
Still young.
It's a cover.
<laughs>
No, I'm just about 59.
59 above. Yeah. And I'm about 53.
I never said I was 60. I said I'm just about 60.
<laughs>
Almost.
You look young.
Oh, you look
Yeah.
Yeah, you look
young.
No, yeah.
That's why I got these tires on now. Because that one blew out.
Back home, we were driving like a van, 15 seater van.
Oh, yeah.
Halika na. Ang ganda dito sa farm. Ayan oh, napaka-presko. Yan yung house nila. Ayan, maraming puno. Presko. Preskong presko. Go. Ayan.
Auto ko yan eh. Ha? Tutulog. Ha?
Eh, sabi niya ayaw niya.
Gusto na niya kasi hindi ako We're gonna get the raspberry.
Raspberry.
Okay.
Why? Honey, you're cold? Yeah, you go, Marlon.
Ano?
Mas Marlon pa. Lalamig na.
<laughs>
Ah, lalamig na. Lamig na yung tubig nila. Lamig.
Kaya nga. Ang lamig din ng tubig.
Wala nang bunga.
Kaya nga eh. Baka na ano na nila, harvest na.
Lapit.
Oo. Ang lawak no sis. Pag may ganito ka sis, naku ikaw na talaga.
Pero layo.
Layo lang. Yun lang nga lang. Pag may farm ka kasi, dito ka lang talaga mag-stay. <laughs> Ah, iyan pala yun.
Bakit?
Ah, okay.
Raspberry, oh.
Walang tinik to. Yung iba maraming tinik.
Yeah. No.
Kinakain ko, nilalagyan ko ng cream.
Oh, tahin. Hindi nga siya masarap.
Cream.
Hindi nga masarap ano kaya.
Yung coffee cream niya, yung nilalagay.
Ano nilagyan mo coffee cream to?
Ay, matamis.
Matamis.
Marami pa nga, oh.
Oh, sarap ah.
Ako lang nagpipick nito dito.
Matamis yan.
Yung anak.
Ang sarap ng ano niya. Sarap niya.
Matamis, di ba? Mm.
Ayaw ni Kuya eh. Gusto ko to.
Kuya, try mo, masarap.
Kasi ano.
Saan yung siplak mo?
Oo nga, saan yung siplak ate?
Gumawa ako nito, ano, tart.
<laughs> Nasaan yung siplak?
Yung bigyan.
Andun sa ano?
Ayan, oh.
Sarap. Ang sarap.
Yung raspberry na iba.
Hindi siya maasim.
At walang tinik.
No? Mm.
Wala siyang tinik. Yung iba matinik.
Ang sarap.
Mm.
Oo, parang saluyot yung itsura ng dahon.
Wild ang raspberry.
Yeah, wild ba to?
Wild. Ah, kaya pala.
Kaya pala.
Sabi ko, pag matapos ng season, ikakat namin yung matanda para next year.
Thank you.
Anong lalagay mo dito?
Tutubo yung bagong ano, para malalaki. Kasi pag malaki, pag bagong ganito, malalaki.
Ah.
Yung mga anak mo hindi pa nakapunta dito?
Ayaw, malayo daw.
Ilan ang anak mo, Golda?
Ang sarap.
Dalawa.
Dalawa. Nandito sila
Maliliit lang pero matamis.
Yung isa may asawa na.
Ah.
Inaantay yung asawa niya din. Kaya pag dumating, hindi, Brazilian, veterinary.
Sa Pilipinas?
Pag nandito ko na, girl, lagi ka na lang dito.
Oo.
Dito ka na tumira, girl. Para pasyal ka na.
Kung nandito na ako, kukuha ng kami ng mga ano, daming hayop doon.
Oo, mag-farm ka na lang.
Marami kang gagawin dito.
Magpa-farm, oo.
Oo, ako mahilig.
Hindi ka magbabakante dito. Nagkakayo ano.
Kaya nga.
Ang laki ng farm, ang laki ng ano eh.
Baka malaki pagkikitain mo kung mag-concentrate ka dito.
Alam mo, girl, magtanim ka ng mga ano, mga saging.
Tapos ibiyahe mo sa
<laughs>
Tapos ibiyahe mo sa Edmonton, no?
Edmonton.
Yun nga, sabi ko, kahit sa Lloyd, pag pumunta ako, dadalhin.
Sa Lloyd, oo.
Malapit na Lloyd dito?
Ibenta natin.
Mm.
Dami kong ginawang mga pie, ah.
Ayan o.
Malapit na Lloyd dito?
Kasi magaling naman si, tsaka masarap si Golda magluto eh.
Blueberry. Mga blueberry pie.
Ayan o,
Saan si Patricia ngayon?
Calgary.
Doon na nag-work?
Oo, ganda ng work niya, girl.
Mabuti na, ano na.
Maganda, oo. Ngayon, maglilipat siya.
Independent na rin.
Yeah. At Ate Golda's farm! Say hi to Ate Golda!
How are you?
Hi! Nasa farm kami, anak!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tago! <laughs>
Nasa Calgary pala yan.
Ang ganda ng bahay niya, Ate Tita Golda. Oh, tignan mo, mayroon na siyang farm.
Marumi. <laughs>
Yaman na ni Ate Golda, oh.
Kuya, hindi ka ba mahilig sa ganito? Kuya, hindi ka mahilig sa raspberry? Masarap siya, hindi siya maasim kahit maliliit. Kinakain ko na lang yung nakukuha ko eh. <laughs>
Ayaw ni Kuya eh. Ayaw tikman.
Masarap kaya kuya, matamis. Matamis siya.
Sabihin, pag may, oh, yan ang babayaran mo pag may
Kinakain ko na agad eh.
1,000. Wala bang mas maliit? Mahal yung 1,000, di ba?
Gano, deductible?
May deductible, dapat wala.
$40.
Ibig sabihin, pag nag-claim ka, babayad ka ng 1,000.
Babayad ka ng 1,000.
Cash mo muna.
Hindi, wala kang deductible, malaki premium.
Ang tamis.
Ah, pag walang deductible, walang claim.
Mas malaki premium.
Okay lang yun, kuya.
Na?
Ako kinakain ko na eh.
Ayun,
Oo, diretso ko.
Kinakain ko rin.
nandito yung accountant mo.
Ito lang ito.
Minsan pag magano ako magdamo ng gulay, dito na
You want to ito, my
Oo.
kumakain.
Babata ka dito, da.
Kaya nga.
Kasi puro fresh ang kakainin mo.
Puro fresh eh, mga gulay.
Sawa na ako ng pagkain niya minsan.
At saka ang bait din ng anak niya, no?
Oo, ang bait.
Oo, mabait.
Nauutusan pati.
Natutuwa ako sa bata. Maano siya.
Natutuwa ako pag gano'n nauutusan siya ng magulang.
Mm.
Mabait. Sinabi ko sa kanya kasi lilipat siya dito.
Magkano? O, di mas maganda yung LA. Mas mura
Ah.
Sabi ko kung wala kayong magkaano ni daddy mo, sabi ko mag-usap kayo.
kasi yung LA. Yeah, okay na yan, anak. Pwede na yan.
Mm.
Okay then.
Nasunod din sa sayo, da? Ah.
Nasa pag-aalaga naman yan.
Mag-uusap, hindi mag-aaway. Sabi ko.
Yeah.
Thank you for calling. Girl, pag mapapatay ko ng bahay ka mag-design.
Yan ang mapapayaman kay Maribel.
Kaya naman pala bayaran.
Oo.
Laki ng sweldo niya, girl.
Oo. Pero hindi ko na makompute ang tax niya.
<laughs>
$1,000 na sa kanya.
Oo. Ano?
85,000 a year, oh.
Ang galing.
Ayun, no?
Oo, dapat eh, sisingilin ko na sa kanya.
<laughs> <laughs> Saan yung bahay?
2,000.
Hindi ko alam. Sa bundok daw.
Sa bundok?
Nagbago ng tax namin.
Sayang naman, di natin nakita.
Ano magpakapit ng tax namin, kuya?
No?
May accountant ka ba?
<laughs>
Tapos ano,
Akala ko ba dito lang ka? Kapitbahay.
Saan yung bayong mo?
Andyan na.
Asan eh? Ay!
Andyan na sasakyan.
Ay, bibigyan pa natin si ano nun. Si Golda, bibigyan pa natin yun eh.
Oo, sabihin kay ma'am, nakalimutan.
<laughs>
Sabi na natin magsishare yun eh.
Ano, dapat buksan ito.
Ah.
Bakit? Ito, dalhin mo sa loob, bigyan kita ng
Oh,
Doon mo sa lamesa.
plano.
may siplak naman dun eh. Tara. Mag-CR lang ako.
Oh, magsishare tayo para bago tayo umalis.
Ay, ang daming apple, oh. Maliliit pa, oh. Kaya nga yan, oh. Liliit.
Crab apple.
Oh.
Yan, sarap yan.
Ang ganda, tingnan nyo. Maliliit na apple. Ayan. Ito ang bahay nila, ang ganda.
Sa likod. Very blessed ka dito.
Bless na bless ka sa Panginoon. Oo. Basta Ilongga, wala ka sa kapil.
Ay, grabe, no? Siyempre, hindi mo naman in-expect talaga na ganito. Kasi kung siya lang mag-isa lagi dito, kaya medyo marumi talaga. Hindi siya lang.
Saka hindi, may ano to, mahangin eh.
Oo.
Hindi mo talaga malilinis.
Oo. Kaya, farm na farm talaga ang peg eh.